Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking may susunod na mga video. Pakakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso at isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po, shout out po sa inyong lahat, sa mga sulit ko pong subscriber at mga baguhan po. Maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo. Mag-comment lamang po kayo para may i-shout out po kayo. Ang isi-share ko po ngayon po ng araw na to, gabi po, ang isi-share ko po ngayong gabi po ay pampaamo sa mabangis na hayop po. Napaka-importante po to sa pang-araw-araw natin sa ating mga ginagawa, kung saan po tayo pupunta, saan po tayo susuot po sa mga iba't ibang lugar po. Dapat po ay maisaulo po natin ito. Napakaibisa po itong orasyon na ito na magagamit po sa atin. Kung may mabangis na hayop na masalubong natin, dapat po ay maisaulo po natin ito at banggitin nyo po kung halimbawa sa kagipitan po. Pero kung mga aso na rin po na mababait po, kahit na hindi nyo na po gamitin po ito, kasi halata nyo po naman po kung halimbawa po nasa liblib po kayong lugar tapos baguhan po kayo doon, tapos may mga mabangis na aso, hayop, kahit ano pong klaseng hayop po dito, kukuha nyo po ito, magagamit po ninyo.
Kung halimbawa po nasalubong nyo po sa daan po o sa papupuntahan nyo po ay nakalabas na po yung pakil ng aso, usalin nyo na po agad sa isip nyo lamang po. Usalin nyo po sa paulit-ulit habang nakatitig sa kanya po. Titigan nyo lamang po sa gitna ng mga mata niya po at usalin paulit-ulit po. Huwag po kayo matakot po para kumasi po sa inyo ang orasyon po. Huwag po kayo matakot, basta titigan nyo lamang po at kusa po siyang aamo po sa inyo na lalapit, didila-dilaan po kayo ng aso. Basta po gumagamit po kayo, huwag kayong matakot. Yung may masidting nais po kayo. Huwag po kayo matakot pag gumagamit po kayo ng mga orasyon. Napakabisa po ito at subok-subok na po ito na aking babahagi po sa inyo. Narito po ang orasyon po ng habang nakatitig po kayo sa gitna ng mata ng mabangis na hayop po ay usalin nyo po ng paulit-ulit po habang nakatitig po sa kanya po. Narito po ang orasyon. Ubata, isbak, pasityo, ikaw ay aamo sa akin. Cross, cross, cross. Ubata, isbatak, pasitiyo, ikaw ay aamo sa akin. Cross, cross, cross. Ubata, isbatak, pasitiyo, ikaw ay aamo sa akin. Cross, cross, cross. Ubata, isbatak, pasitiyo, ikaw ay aamo sa akin. Cross, cross, cross. Ang pagbanggit po ng cross po ay huwag na po kayo mag sign of the cross po. Basta banggitin nyo lamang po ang cross, cross, cross. Kung ilan po yung cross po dyan, yun po ang banggitin nyo po. At dapat po ay maisaulo po nyo ito at gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong mga nangangailangan po. Ito po ay magkukuan po, kukusa po itong tatalab kung nasa gipitan po lamang po. Huwag niyo po itong paglaruan, huwag niyo pong subok-subukan na paglaruan po sa mga aso po na kuwan po. Basta sa biglaang pangyayari po ito, ay gagana po agad po ito. Basta tiwala lang po kayo sa sarili at focus po kayo sa ginagawa po at may masidting nais po kayo. Maraming salamat po sa pag-unawa po niyo, pagmamahal po ng Hiwaga ng Pangasinan. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat.